Na po, kuya.
Po, nasend na po. Check ko po. Check ko lang po.
Pa-check.
May nag-notify na po ba sa inyo? Wala pa rin.
Basta po yung ano eh.
Meron na pong nag-notify sa inyo. O, sige po. Check ko. Tawag ulit ako, sir.
Sige po. Thank you po. Kuya, iba po.
Wala pa. Hindi pa. Po?
Yung name po na lumabas, iba.
Ano po, sir?
Ano po siya? Yung name po.
Yung phone? Well, nagcha-choppy po kayo? Hello?
Hello po.
Ay.
Yung name po iba.
Po?
Yung name po na lumabas, iba.
Ay, dapat po yung Alexander L po. Kasi yan po yung verification natin. Baka mamali yung number nyo. Dapat yung pangalan ko, Alexander L. 0, hindi po, 084 po.
0995804. Pwede
Ah, sige po. Check nyo na lang, sir. Dapat yung pangalan, Alexander L po, para sigurado po tayo. Mali po yung nasend nyo, sir. Ayun lang, sayang naman po.
Okay lang po.
I-text nyo na lang po na wrong send.
Opo.
Sige po. Sige po, hintayin ko na lang po. Ang para sigurado, sir, yung name Alexander L po. Check nyo po.
Ayan.
Ah, nasend na po.
Opo.
Sige po, check ko na lang po. Salamat po.
Alexander L.
Apo.
Po nakalagay.
Apo, bali L yung dulo. Sige po, check ko na lang po. Salamat po.
I-send ko po yung screenshot sa text po.
Ah, nasisend ba yun?
Opo.
Ah, sige po, salamat po. Thank you, bye-bye.
Thank you po. Sorry po sa abala.
Okay lang po. <laughs> So yun, may nagbayad sa akin ng Gcash payment. Siyempre yung booking na. Normally, hindi ko na chinecheck pag nag-send siya ng Gcash, hindi ko na chinecheck kung pumasok. So dahil wala pa akong booking at waiting pa, yun, chinek ko yung Gcash ko, wala pa pumapasok na payment. Sabi ng CS ko, na-send niya na. So tinawagan ko for confirmation. Mali siya nang nasenda na number. So sabi ko naman, i-check niya muna yung pangalan, dapat yung pangalan ko lumabas. So yun, sayang na wrong send si sir, pero nai-resend niya naman sa akin. So mas maganda before kayo umalis, make sure na na-check niyo kung pumasok na sa account nyo yung payment ni CS, lalo na pag Gcash. So yun, lesson learned. Buti na lang sinend pa rin sir kahit na wrong send siya. So yun lang muna, ingat sa biyahe mga paps.